Isang magandang umaga po sa lahat. Tayo po mag-swim ngayong umaga para sa linggong pong ito. Dito na po si Pastor para sa ating swim.
Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. At tayo po ay patuloy na magpasalamat sa Panginoon sa dagdag na araw na ito na ipinagkaloob niya sa ating buhay. Napakabuti po ng Lord, ano? Dahil sa kanyang mga biyaya, tayo po ay nakapagpapatuloy sa ating pong trabaho, sa lahat ng mga tatay, sa pagiging tatay, sa lahat ng mga husband, sa pagiging husband, sa kanilang asawang babae, sa lahat ng mga wife, sa kanilang pagiging wife, sa kanilang husband. <laughs> Okay. At sa buong family. Di po ba? Kahit may trabaho, walang excuse na tayo po ay tatay pa rin pag-uwi. Walang excuse na pag-uwi, nanay ka pa rin. Di ba? So, at walang excuse kapag ka ikaw ay anak at nasa iyong pisan pa rin yung iyong mga magulang at ikaw ang tumatangkilik sa kanila. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Okay, so sa umaga pong ito, ay manalangin po muna tayo bago po tayo magbulay ng salita ng Panginoon. Let's pray. Dakilang Diyos, patnubayan niyo po kami sa aming pong swim na ito at ang pagbubulay-bulayan po namin ay iyong banal na salita ay maging kalakasan po namin sa mga panahon, Panginoon, na marami po kaming katanungan, sa mga panahon, Panginoon, na may mga pangyayari sa aming buhay na hindi namin maintindihan kung bakit nangyari. At nasaktan kami, nawalan kami, o kaya ay nahirapan kami, nagkaroon kami ng pighati. Subalit, naniniwala kami, Panginoon, meron kang plano na nais mong ituro sa amin, meron kang aral na nais mong ipabatid sa amin. Kung kaya, dakilang Diyos, sa inyo po namin pinagtatagubili ng lahat ng ito. Patnubayan niyo po kami. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang ating pong talata na ating pong babasahin ay nasa Unang Hari, Kabanatang 17, talatang 15 hanggang talatang 24.
At ganito po ang ating pong mababasa sa salita ng Panginoon. Okay, basahin ko po sa wikang Ingles, 15, talatang 15, 1 Kings chapter 17 verses 15 hanggang 24. Okay. And she went and did according to the saying of Elijah, and she and he and her house did eat many days. And the barrel of meal wasted not, neither did the cruse of oil fail, according to the word of the Lord, which he spake by Elijah. And it came to pass after these things that the son of the woman, the mistress of the house, fell sick. And his sickness was so sore that there was no breath left in him. And she said unto Elijah, What have I to do with thee, O thou man of God? Art thou come unto me to call my sin to remembrance and to slay my son? And he said unto her, Give me thy son. And he took him out of her bosom and carried him up into a loft where he abode and laid him upon his own bed. Sa higaan po ni Elijah, inihiga po yung batang lalaki. And he cried unto the Lord and said, O Lord my God, hast thou also brought evil upon the widow with whom I sojourn by slaying her son? And he stretched himself upon the child 3 times and cried unto the Lord and said, O Lord my God, I pray thee, let this child's soul come into him again. And the Lord heard the voice of Elijah, and the soul of the child came into him again, and he revived. And Elijah took the child and brought him down out of the chamber into the house, and delivered him unto his mother. And Elijah said, See, thy son liveth. And the woman said unto Elijah, Now by this I know that thou art a man of God, and that the word of the Lord in thy mouth is truth. Pagpalain po ng Diyos ang salitang ito na ating pong binasa. Ang background po nito, mga minamahal, nitong chapter 17, nagkaroon ng tagtuyot o ng taggutom ng dahil sa kasalanan ni Haring Ahab. Si Haring Ahab po kasi ay tumalikod sa Panginoong Diyos. Nakinig si Ahab sa dikta ng kanyang asawa. Ano? At sa kanyang pakikinig sa dikta ng kanyang asawa, na ang pangalan ng kanyang asawa ay si Jezebel, ano po? Tumalikod si Ahab sa Panginoon. Pinarusahan ni Lord si King Ahab sa pamamagitan ng 3 taong tagtuyot.
Walang ulan, ni walang hamog. So walang halamang mabubuhay, walang gulayan o tumana o palayan o taniman sa bukid ang makakabigay ng ani. Kaya nagkaroon ng tagtuyot. At sabi nga ni Elijah, Elijah the Tishbite, who was the inhabitants of Gilead, said unto Ahab, "As the Lord God of Israel liveth, before whom I stand, there shall be no dew," walang hamog, no rain, walang ulan, 3 years. But according to my word, maliban sa sabihin ko. Yun yung sabi ni Elijah. Ano? Nagalit itong si Haring Ahab, lalo na si Jezebel na asawa niya. Ipapapatay siya ngayon. Ano? Kaya sinabihan ng Panginoon si Elijah, magtago ka muna. Ano? Wala ka namang kasalanan eh. Magtago ka muna. Pumunta ka dun sa Brook Cherith before Jordan. Doon ka magtago. Doon, pakakainin kita. At meron kang iinumin na tubig mula doon sa batis ng Cherith. Okay? Sa brook. And then, doon po siya nagpunta. Alam niyo po ba, tuwing araw-araw, dinadalahan siya ng karne. Siguro ay sariwang isda, ayan, tapos ay kung ano man, tapos mayroong tinapay. At ang nagdadala po nito ay uwak, raven. Hindi paghihinalaan ni Haring Ahab na ang mga ibon ang nagpapakain dun sa hinahunting nilang tao na si Propeta Elijah. Ano? Eh, kung yung raven may daladalang isda, paghihinalaan ba ni Haring Ahab yun, ha? Siguro pinakakain nito yung hinahunting namin, yung most wanted. Hindi nila paghihinayaan kasi yung uwak, eh hindi katiwa-tiwalang ibon. Ano? Pero yun ang ginamit ng Diyos para mapakain si Elijah. Tingnan niyo kung gaano kumilos ang Panginoon. Ano? Pero, para bang gusto ng Panginoon, meron kang dapat gawin, Elijah, hindi ka dapat mag-stay dyan. Kaya ang ginawa ng Panginoong Diyos, tinuyo niya yung brook ng Cherith. Tinuyo niya yung batis. Ano? Kaya napilitan si Elijah na umalis at naghanap ng lugar. Eh kaya lang taggutom during that time. Wala ngang ulan eh. Walang ulan at wala ding hamog. Kaya ang lahat ng mga tao ay unti-unti nang nagkakasakit at namamatay at kukunti na lang. At nung pagpunta niya sa Serapat, itong si Elijah, nakita niya yung isang widow, balong babae, nag-iipon ng kahoy para yung kanilang huling tinapay na ibe-bake, kakainin nila at pagkatapos maghihintay na lang sila ng kamatayan, siya at ng kanyang anak. Ngayon, ano?
Eto na, dumating si Elijah doon sa bahay ng widow, ng balo. Ano? At sabi ni Elijah, penging pagkain. Sabi ni Elijah. Sabi ng balo, wala na po kaming pagkain maliban dito sa huling takal ng trigo at sa kokonting langis na panluto. At pagka kinain namin ang aming huling pagkain, maghihintay na lamang po kami ng kamatayan namin. Tapos ang instruction ni Elijah ay ganito, gawin mo ito. Sabi ng Panginoon, lutuan mo muna ako ng pagkain, <laughs> sabi ni Elijah. Ano, hatiin mo yung trigo na yan, hatiin mo yan. At pagkatapos, lutuan mo muna ako at pagkatapos, magluto ka para sa iyong pamilya. Oh. Huling hapunan na nga eh, huling pagkain na nga eh, pahahati pa. Pero itong babae, sumunod. Sumunod siya. Hinati niya, pinagluto muna niya si Elijah at pagkatapos ay yung kanyang pamilya at saka yung kanyang anak ang pinagluto niya ng pagkain. Aba, ang himala po ng Panginoon ay ito. Nandito po sa chapter 17 eh. Binasa po natin chapter 15 eh. Yung takalan ng kanilang harina, hindi na uubos. At yung lalagyan ng langis, hindi po natutuyuan hanggang sa matapos yung tagtuyot. Miracle, di po ba? Ano? So sa bagay po na yan, talagang masayang masaya sila. Pero isang araw, sa ating pong binasa dito, isang araw, nagkasakit yung anak ng widow. Na sa sobrang sakit, sa tindi ng sakit, tinakasan na ng hininga ang anak na lalaki ng yung batang lalaki. Namatay. Ano po? At dinala niya kay Elijah. Kaya ito po yung conversation nila dito po sa verse 17. And it came to pass after these things that the son of the woman, the mistress of the house, fell sick, and the sickness was so sore that there was no breath left in him. And she said unto Elijah, ano? Sabi nga niya dito sa verse 18, what have I to do? Ano ba ang gagawin ko sa iyo? Ikaw na tao ng Diyos, naparito ka ba para ipaalala ang lahat ng aking mga kasalanan at mamatay ang aking anak? Oh. Talagang nagdadalamhati. Tanong. Ito po yung maraming tanong, katulad po nung outline na pinadala po natin sa inyo, maraming mga tanong sa buhay na kung saan ang sagot ay matatagpuan lang natin sa Panginoon. Kaya sa bagay po na ito, ang sabi lang, hindi sinagot ni Elijah yung tanong ng babae. Nandito ka ba para paalala lahat ng kasalanan ko? Para ako'y konsensyahin? Hindi naman siya sinagot ni Elijah. Sabi lang ni Elijah, akin na yung anak mo. Tapos dinala ni Elijah doon sa kanyang kwarto sa taas, sa loop.
Ano, sa rooftop. At pagkatapos ay inihiga ni Elijah yung batang lalaki dito sa kanyang higaan. At ito po, siguro malamig na yung katawan, dinapaan ni Elijah. Ano? Idinapaan din niya yung kanyang katawan dito sa ibabaw ng katawan ng bata 3 beses. At nanalangin si Elijah. At ang panalangin niya sa Panginoon ay ganito, verse 22, verse 21. O Lord my God, I pray thee, let this child's soul come into him again. Ibalik mo po, Panginoon, ang kaluluwa ng batang ito sa kanyang katawan. Verse 22. And the Lord heard the voice of Elijah, and the soul of the child came into him again, and he revived. And Elijah took the child and brought down unto out of the chamber into the house and delivered him into his mother. And Elijah said, See, thy son liveth. Ateng, nabuhay ang anak mo. <laughs> Siguro gano'n na ang term, ano? At sinabi ng babae, and the woman said unto Elijah, Now by this I know that thou art a man of God. Mga minamahal, dito po sa pinadala po nating mga ito pong maikling mga pananalita sa Tagalog. Ito po ay shinare sa akin ng kaibigan kong pastor, si Pastor Luis Palier. Ano po, ito po nga pastor na ito ay nakaranas na po ng 2 beses ng stroke. Pero sa biyaya pa rin ng Panginoon at meron pa rin gustong ipagawa ang Panginoon sa kanya. Ano, bagamat naapektuhan yung kanyang paglalakad at yung kanyang pananalita, pero siya po ay buhay pa rin at nakakapagministeryo. Meron pa rin po siyang church na hinahawakan dito po sa Cainta, Rizal. Shinare po niya sa akin ito. Binabasa ko, pinagbubulay-bulayan ko, magandang i-share sa inyo. Kaya ito po, ano? Tanong ng pagtitiwala. Bagamat nagtatanong tayo, pero nagtitiwala pa rin tayo sa Panginoon. Ngayon ang panahon, anumang tanong na ang sumisita sa iyo at naghahanap sana ng mga nagmamadaling sagot. Mga tanong na minsan ay may alok ng dunong. Minsan matututo ka. Minsan naman may tulak ng gatong para lalong magalit. May mga tanong na ganyan, eh, lalo kang pagagalitin. Di po ba? Parang tanong na nang-iinis, parang tanong na nag-iinsulto. Ano? Pero itong tanong na ito ng babae ay ano, tanong dahil siya ay nasaktan. Okay, tuloy po natin. Ano? Number 1 na tanong, paano? O PA-ano na? Mga salitang nagsabi na ang bibig, na ng bibig mo o mga sigaw sa dibdib mo. Yan yung tanong ng babae. Di po ba? Ano?
Ang nais malaman ay ang mga susunod na gagawin dahil sa matinding nangyari. Ano po yung matinding nangyari? Namatay yung anak eh. Mabigat. Napakabigat pong mawala ng mahal sa buhay. Eh lalong-lalo na bata ang nawala. Anak na lalaki. Gaano katindi po ito? Gaano kabigat? Kaya napakabigat. Ano po? So paano na? Ano po? Kaya sa matinding pangyayari, napakabigat. Yan po ang unang tanong. Marahil bawat isa po sa atin ay nagtatanong ng ganyan. Paano na? Hindi po ba? Yun nga lang naganap sa PNP ngayon eh, na hindi pabor yung hakbang ng pamahalaan sa ginawa sa PNP. Kaya marami siguro sa PNP ang nagre-retire, early retirement. Mga minamahal, mauubusan tayo ng pulis. Ano po? Eh, paano na? Ano? Paano na? And then ikalawang tanong, ano na? Ano na? Mga tanong na may halong bigat ng damdamin sa isipan. Ito yung may dati kang hawak o nakasanayan pero biglang nawala. Yan. So kung ang isa ay sigaw sa dibdib, ito naman ay parang blangko sa isip. Ano? MALABO. Kanina mabigat, ngayon naman malabo. Ano? Ikatlo na tanong, no. No na? Yan. No na? Wala na ba? No na ba? Ito ay hindi na blangko sa isip o basta sigaw ng dibdib, kundi wala na talaga. Wala nang hininga yung anak eh. Di po ba? So, mga minamahal, umasa ka na sana kahit papaano ay meron, meron pero wala na. Kaya masakit. Una mabigat, malabo, ngayon naman masakit. Mga naglalabang tanong sa isip at dibdib ng babae na namatayan sa panahon ni Elias o ni Elijah. Yan po yung naganap sa verse 18. Di po ba? Ano? Namatay yung bata. Wala naman siyang ginagawang masama. Ngunit dahil sa nangyari, para siyang ginawan ng masama. Ano, 'di ba sabi nga niya, ano ba ang pagpunta mo dito para ipaalala sa akin yung lahat ng kasalanan ko? Yan po yung sinabi. Ano, verse 18. O thou man of God, art thou come unto me to call my sin to remembrance and to slay my son? Di ba? Kaya sa bagay po na yan, para siyang ginawa ng masama. Pero para kay Elias, walang simpleng sagot para sa ilan o dahilan para sa marami.
Ito ay dapat dalhin sa Diyos. Anong gagawin? Manalangin. Kaya po sa verse 20 ay nanalangin si Elijah, and he cried unto the Lord and said, O Lord my God, hast thou also brought evil upon the widow? Balo na nga po ito, mawawalan pa ng anak. Which whom I sojourned by slaying her son? O, di po ba? Kaya nanalangin si Elijah, verse 21, and he stretched himself upon the child tatlong beses. Ano? Dumapa si Elijah sa ibabaw ng katawan ng bata, siguro para makadama ng init yung katawan, ano, ng batang lalaki. Kaya sa bagay po na ito, 3 times, and said unto the Lord, O Lord, my God, I pray thee, let this child's soul come into him again. Ibalik mo po, Panginoon, ang kaluluwa ng bata na ito sa kanyang katawan. Mga minamahal, sa mga tanong, ano, sa mga tanong, lalabas kung ano ang pumupuno sa puso natin. Pwedeng panunumbat o pagkatakot o pananampalataya. Yan po yung mga tanong. Ano? Sa iba, ang iniintay ay paraan para manaig. Sa ilan ay dahilan para manalig. Saan po kayo doon, mga minamahal? Ano po? Gusto niyo ba ay meron kagad mangyari kung ano yung sinabi mo? O dapat ay umasa ka sa Panginoon, manalig ka sa Panginoon? Hindi mo man alam kung ano mangyayari, mananalig ka sa Panginoon. Ganun po eh. Kapag hindi mo alam kung ano mangyayari pero nananalig ka sa Panginoon, yun po yung pananampalataya. That's faith. Ano? Kasi ang pananampalataya po ay pagtitiwala kahit hindi mo nakikita. Ang Diyos hindi mo makikita, pero nananalig ka na may Diyos. Nananalig ka na may nakikinig sa ating dalangin. Yun po ang pananampalataya. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Okay, so sa bagay po na yan, ano? Paraan para manaig o paraan para sa dahilan para tayo po ay manalig. So ano ang hanap sa iyong mga tanong? Marami po tayong mga tanong. Oo, mabigat, malabo, ano pa, masakit. Pero ang dulo ba ay simula ng sa babae, sa istorya, natanggap niya ang himala, pagkabuhay ng anak niya. Sa verse 22 hanggang 24. And the Lord heard the voice of Elijah, and the soul of the child came into him again. And he revived. Nabuhay yung bata. Ano? Nabuhay yung bata. Miracle. Ano po? Ito po ay miracle. Ito ay malinaw na hindi dahil sa tanong, ito ay dahil sa pananampalataya. Ano po? Hindi ito dahil sa tanong ng babae, kundi ito po ay dahil sa pananampalataya. Ano po? Pananampalataya ni Elijah. Di ba?
Eh kasi yung babae nagtatanong eh. Pero si Elijah nananalig sa Panginoon. Kaya sa dulo ng ating makakayanan, naroon ang simula ng kayang gawin ng Diyos. For with God, nothing shall be impossible. Lucas 1:37. Ano po? Sa Diyos, lahat ay nakapangyayari. Kaya nga, ang Panginoon, interesado siya sa ating pagtatanong, ngunit kumikilos siya sa ating pananampalataya. Hindi po masama magtanong. Pero kung ang magiging dulo po ng ating pagtatanong, wala po tayong mapuntahan, mananampalataya tayo sa Panginoon. Yun ang nais ng Diyos. Sa buhay po natin, katulad ko po, marami na rin tayong tanong. Pero ang napatunayan natin, napatunayan ko, hindi nag-aaksaya ang Diyos ng hirap na pinagdadaanan mo at pinagdaraanan ko. Kaya kung kaya mong panaligan, ibibigay niya ito ng tuwiran. Oo, tama ang magtanong, pero higit sa lahat, dapat manalig sa Panginoon. Magandang araw po sa bawat isa at pagpalain po tayo ng Panginoon. Let's pray, dakilang Diyos. Pagpalain niyo po, Panginoon, sa aming buhay ang mga katanungan po na ito. Subalit ang mahalaga ay manalig kami, Panginoon, sa inyo. Patnubayan niyo po ang bawat isa. Patnubayan niyo po, Panginoon, ang gumagawa po ng aming pong mumunting Ecumenical Chapel dito po sa Nepo. Ingatan niyo po at matapos po ito agad at amin po itong magamit, Panginoon, sa ikapupuri na inyong dakilang pangalan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Pagpalain po tayo ng Panginoon.
Thank you po, Pastor, sa SIM sa linggo po ito. Maraming salamat din po sa nag-comment, nag-share, nag-like, nag-subscribe. Maraming salamat po sa lahat. At yun lang po at maraming maraming salamat po.